Ah, ayan, si kuya nanghihingi ng ano, ng pagkain. So, bibigyan ko si kuya ng pera para makabili ng pagkain. O, sige na kuya. O, bili ka ng pagkain, ha?
Ito walang ano, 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 walang pulis, walang pulis, walang pulis.
Ha? Ha?
Walang pulis.
Walang pulis? Bakit ano ka ng pulis?
Mm.
Bumili ka ng pagkain, kuya, ha? Baka hindi ka bibili.
Hindi, hindi na ako, hindi na ako.
Ha? Halika, sasamahan kita.
Kunin ko lang ito, eh.
Ha?
Kunin ko lang ito, tapos bigyan ko ng ano, pag ako naka, ano, nabawi.
Doon, oh, may bilihan doon ng pagkain. Bumili ka ng pagkain.
Mm.
Ba't saan ka nakatira dito?
Wala, dito, dito lang. Dito lang.
Ha?
Dito, dito lang.
Wala kang tirahan. Wala kang tinitirahan dito, kuya? Wala kang pamilya?
Wala po. Wala po. Pero kilala sila, ano, si Jessie? Si Jessie?
Ha? Yung vlogger.
Hindi, si Jessie, yung si ano, si Joy.
Yung Jessie.
Yung hindi ko si Joy.
Oh.
Mm.
Palagi ka bang naririto? Oh.
Hindi ko palagi pero wala, wala na akong pera eh.
O, sige na kuya, bili ka ng pagkain mo ha.
Mm.
O, sige na.